Good day po sa lahat, si Fiscal E J po ito. Sa video na ito, lilinawin natin ang mga legal na issue sa naging desisyon ng Court of Appeals kaugnay ng kasong kriminal ni dating Senator at now M L Party List Representative Leila De Lima. Marami kasi ang nagtatanong, bakit binalik ang kaso sa R T C kung inabswelto na si De Lima? Hindi ba bawal yan sa ilalim ng principle of double jeopardy? Akala ko ang acquittal ay pinal na at hindi na pwedeng iapela. Yun po ang mga tanong. The recent ruling of the Court of Appeals did not reverse her acquittal. What it voided was not the verdict, but the way the decision was written. Misleading po ang mga headlines na nababasa natin sa news. Ito po ang background ng kaso. Si De Lima ay kinasuhan ng conspiracy to commit illegal drug trading. Noong twenty twenty-three, naglabas ng desisyon ang R T C Muntinlupa Branch two zero four sa pamumuno ni Judge Abraham Alcantara na nag-a-acquit kay De Lima at co-accused na si Ronnie Dayan. Ayon sa korte, hindi napatunayan ng prosecution ang guilt nila beyond reasonable doubt. Ang naging basehan ng acquittal ay ang recantation ni Rafael Ragos, dating opisyal ng Bureau of Corrections na isa sa pangunahing testigo ng prosecution. Binawi kasi ni Ragos ang kanyang naunang pahayag laban kay De Lima. Dahil na-acquit si De Lima, ano ang ginawang hakbang ng prosecution? Nag-file po sila through the Office of the Solicitor General ng petition for certiorari sa Court of Appeals. Now, sa ating justice system po, ang judgment of acquittal ay final and unappealable na. Protektado ito ng prinsipyo ng double jeopardy na nagsasabing hindi na maaaring litisin muli ang isang taong inabswelto na. Pero may isang matatawag nating narrow exception. Ang prosecution ay maaaring maghain ng petition for certiorari under Rule sixty-five kung sa tingin nila ang judge ay kumilos with grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. At ito nga ang ginawa ng Office of the Solicitor General. Hindi sila nag-apela dahil bawal. Ang ginamit nila ay certiorari para questionin ang paraan ng pagdesisyon ng korte dahil kulang ang mga rason na ibinigay ni Judge Alcantara kung bakit niya inacquit si De Lima. Ano ang naging desisyon ng Court of Appeals? Ito po ang mahalagang klarifikasyon. As I said at the onset of this video, hindi po nila ini-reverse ang acquittal. Hindi sinasabi ng Court of Appeals na guilty si De Lima. Hindi rin ito iniutos ang retrial o paglilitis muli ng kaso. Ang sinabi lang ng Court of Appeals ay, number one, hindi sapat ang paliwanag sa desisyon ng R T C.
Number two, nakatuon lang si Judge Alcantara sa retraction ni Ragos pero hindi tinimbang ang kabuuang ebidensya. Number three, hindi niya ipinaliwanag kung aling elemento ng krimen ang hindi napatunayan. At number four, walang malinaw na batayan sa batas at sa facts kung bakit inabswelto ang akusado. Parang ganito ang sinabi ng Court of Appeals kay Judge Alcantara. Hoy, Judge Alcantara, hindi kami satisfied sa paraan ng pagsulat ng ruling. Isulat mo ulit ang desisyon. This time, ayusin mo, ipaliwanag mo ng maayos base sa kabuuang ebidensya. Sa ating saligang batas po kasi, malinaw ang nakasaad sa Section fourteen, Article eight. To quote, "No decision shall be rendered by any court without expressing therein clearly and distinctly the facts and the law on which it is based." Ibig sabihin, kapag may desisyon ang korte, lalo na kung acquittal sa isang criminal case, hindi pwedeng basta-basta lang. Dapat malinaw ang dahilan. Anong ebidensya ang tiningnan? Anong batas ang ginamit? At paano naabot ang konklusyon? Sa kaso ni Judge Alcantara, ayon sa C A, hindi nasunod ang requirement na yon. Kulang ang paliwanag. Hindi niya naipaliwanag ng maayos kung bakit hindi siya naniwala sa prosecution at aling bahagi ng ebidensya ang hindi siya nakumbinse. Totoo na kapag may acquittal, protektado na ang akusado sa double jeopardy, basta't ang judgment ay valid at final. Pero ayon sa Court of Appeals, ang desisyong ito ay may jurisdictional defect. Hindi nito isinunod ang constitutional at procedural requirement na dapat malinaw ang factual findings at legal reasoning. Dahil dito, hindi pa ito final judgment on the merits, kaya hindi pa nag-a-attach ang proteksyon ng double jeopardy. At ulitin natin, walang retrial. Hindi binubuksan ang kaso. Ang utos lang ay isulat muli ang ruling na sumusunod sa batas. Now, ano ang takeaway ko dito? Ang kasong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng due process, hindi lang sa akusado, kundi pati sa estado. Ang isang acquittal, kahit favorable sa akusado, ay dapat rin nakaayon sa konstitusyon. May paliwanag sa facts at sa batas at may consideration of all the evidence. Sa usapin ng criminal cases po, hindi lang resulta ang mahalaga, kundi pati ang proseso. Ang mga hatol ng korte, lalo na sa mga criminal cases, ay dapat nakabatay sa buong ebidensya. May legal na paliwanag at sumusunod sa saligang batas. Again, sa desisyon ng Court of Appeals, ito ang malinaw. Hindi po binawi ang acquittal ni De Lima. Hiniling lang ng appellate court na ang desisyon ay ayusin, ipaliwanag at gawing ayon sa batas. So yan lang po ang munting lesson natin for today and see you in my next video. Maraming salamat po.